Kasama ninyo, puro mukhang pera.
Tama yun. Maniwala ka sa akin. Ako lang ang hindi mukhang pera sa lahat nila. Lahat sila mukhang pera. Kaya hindi nila nahaharangan tong ano, yung alam mo na. Kasi nga, umaano sila eh. Gumigimik din eh.
Talaga lang.
Oh. Alam ko yun. Alam ko yun na ganun ang nangyayari doon. Paano ba naman sisitahin ng isang marumi kung pati ikaw marumi rin?
Oo.
Oh, hindi ka naman pwedeng sumita sa isang bagay na mayroon ding ipipintas sa'yo. Oh?
Talaga naman yun.
Eh, tama, sabi ni nga ni Hesus Kristo, nung
Versikulo 14, numero 1.
pinarusahan siya, no, eh, sabi ng mga tao, batuin daw ng bato, paparusa sa kanya.
Oh.
O, pumayag si Hesus Kristo. Sabi ni Hesus Kristo, o sige, babatuin nyo. Pero ang tanging babato lang dyan, yung mga tao na wala ring kasalanan.
Ganun-ganun lang sa amin dyan, no?
Oh.
O di walang bumato. Kasi lahat pala may kasalanan.
Eh, siyempre, para di ano sila na may kasalanan sila.
Oh. O, di ba? Ganon yung nangyayari doon eh.
Eh, katulad na ng toda sa inyo, di ba?
O, yun, tama yun. Paano mo sisitahin ng isang tao kung pati ikaw, masasabi mo sa sarili mo na ganun din ang gawain mo? Tama, mali?
Tama,
Ayun ang sinasabi ko eh.
pag may basura, may basura.
Oo, trapo pa.
Aamoy talaga yun.
Mm.
Pero kapag ka merong MMDA na tagawalis, o ano, DPWH pala, na tagawalis, babango ang basura.
Nga mo. Nga mo. Pag nanalo to si Isko, gaganda na naman ng Maynila. Maniwala ka ba ron?
Siyempre. Oo, maniniwala ako.
Oh, akala <laughs> ko pala ko na.
Ayusin niyo kasi.
Hindi, siyempre, diretso mo yung ano mo, para meron ako pang ano kay Isko, di ba?
Ha?
Oo, baga, ano, diretso dapat.
Alam mo, wala na tayo dapat ibuto na maganda, si Isko lang. Nakita naman natin noon.
Bakit ayaw mo kay Honey Lacuna?
Ikupal yan eh.
Oh.
Kupal yan eh. Wala namang paninindigan eh.
May preba ka ba?
Oo naman!
Kupal yan.
Kaya kong patunayan yan, harap-harapan pa. Harap-harapan, kaya kong patunayan siya yung kupal siya.
Sir, sayaw mo, sir. Sayaw mo, sir.
Harap-harapan niya. Gusto niya, patawag niya ako.
Ano ba? Ano bang
Gusto niya, i-live niya sa buong Pilipinas para malaman ang kalukuhan niya.
ano mo kay Honey Lacuna?
Pinakilig, no?
Mahirap nang banggitin yan. Baka may ibang tao pang madadamay.
Diskarte lang.
Pero talagang kupal siya.
Maganda naman proyekto niya dyan ah. Hospital ah.
Vlog ba dyan?
Proyekto. Sa kanya ba yan?
Oy!
Alam mo yung pinakamasakit, pare? Nung nandun ako sa ano?
Bahagi pa ng cam!
Nandun ako sa hospital, Manila Hospital.
Oh.
May nakatabi akong lalaki.
Nagkakwentuhan kami. Alam mo kung ano yung pinakamasakit?
Oh, ano ba yun?
Yung ikaw ang kasalukuyan, tapos pupuriin yung nakaraan. Alam mo kung bakit? Sabi nung lalaki, salamat. Nandun kami, nandun kami sa ano eh, napacheck up kami dalawa. Sabi niya, ang ganda na ng serbisyo ng ano eh, ng ospital ng Maynila eh. Sabi niya, salamat kay Isko. Pero mo yun, ikaw yung kasalukuyan mayor, tapos magpapasalamat kay Isko. Di ba?
Eh, malay mo busy lang si Honey Lacuna.
Masakit yun eh. Dapat, eh kasi, alam mo ganito yan. Ah, ganito yan, doon sa serbisyo ng mga tao, nag-ano na doon, nag-i-effort na doon, ay yung kasalukuyang mayor na. Ang problema, ganun ang nangyayari, pero hindi pa rin siya yung pinupuri. Si Isko pa rin ang pinupuri. O, di ba? Masakit?
Oo, may tama ka naman doon.
O, paano ka magkahani Lacuna ngayon?
Eh, siyempre, malay mo nga busy nga lang yung tao para sa ano.
Busy. Busy, busy pag bagyo. Nandun sa sasakyan, nananawagan.
Eh, siyempre, ayaw niya mabasa eh.
Magsiuwian na kayo! Dapat, bago magkabagyo, nananawagan ka na. Tama yung ano, tama yung sabi ng isang pasahero. Nung ano niya kay Lacuna, sabi niya, si Lacuna nung mainit na mainit na, hindi pa nagka-cancel ng ano, ang tawag dito?
Kasi,
Oh, lahat daw nag-cancel na, pero siya hindi pa rin nagka-cancel. Naku, ang babagal-bagal.
eh, siyempre, naka-aircon siya eh.
Ay, <laughs> ikaw talaga. Ano ka ba talaga?
Eh, siyempre, Honey Lacuna ako eh. Naka-aircon, siyempre. Kakancel mo ba yung ano? Siyempre, malamig yung ano mo, nasa kwarto ka.
Ah, may katwiran naman. Bagay, may katwiran ka. May katwiran ka. Pero talagang pabagal-bagal siya eh. Hindi naman talaga bagay sa kanya.
Extra sa vlog, extra ka daw sa vlog.
Sino bang babae na namumuna na hindi mabagal? Siyempre, lahat ng babae mabagal.
Ah, mabagal kumilos. Inamin mo na rin.
Oo.
Eh, dapat hindi talaga siya pwedeng mamuno dyan. Alam mo, dito sa Maynila, hindi talaga pwedeng pabagal-bagal dito. Ang dami natin problema dito. Oh.
<laughs>
Sabi ko nga sa iyo. Sabi ko nga sa iyo, ano?
Oh.
Sa dami ng problema dito, hindi pwedeng palamya-lamya.
Oh, sa bagay, oo.
Hindi pwedeng babae na. Baka pag nilatagan ko ng ano yan, nilatagan ko ng 100, problema yan. Baka kahit sa salita, hindi niya kayang solusyonan. Daming problema natin dito.
Kaya Joe, tabi ni Chong.
Ano ba problema ba yun?
Ag.
Ha?
Ano ba problema yun?
Eta, biruin mo. Ito.
Sige, unahin mo isa, isa. Ano problema ng
Eh!
Ang
Maynila?
Oh, sa tabi ni Chong.
pinakamalalang problema dito, yung paglaganap ng tara.
Mukha rin sa tabi ni Chong.
Yan ang pinakaisa sa pinakamalalang problema. Pero mo, pag kikita ka ngayon ng 1.5 isang araw, kikita ka ngayon ng 1.5 isang araw, itatara mo yung 1,000. O sa tingin mo, 500 matira sa'yo. Sa tingin mo, may aasinso ba na Manileño sa halagang 500?
Hindi ah, wala ah.
Oh, sabi ko sa iyo eh. Pero sa 1.5, posibleng may aasinso. Tama, mali?
Pwede, oo.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
Makakaano na sa pamilya yun.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
1.5.
Ah, di naka tapos saluan mo pa ng scatter.
Kaya hanggat hindi
Wala na.
ay, ito mabibilib ka kay Isko.
Oh.
Nung panahon niya, lahat niyan nawala. Maniwala kayo sa akin. Yung mga maliliit na ano diyan, yung
Video karera, ganun, video karera.
Si Isko, papogi na naman yun eh.
tama ba 'yon? Oh, yung mga maliit na yung ano, yung mga luto-luto na maliliit, ano man tawag diyan?
Mga loteng-loteng.
Oh, loting-loting, putay na wash out yan.
Mga ano.
Wash out nga rin yung vendor sa Divisoria.
Ah, hindi. Eh, kasi yon ganito yan.
Watch out din yun eh.
Tama nga naman, may katwiran ka eh. Pero ganito yan. Eh, yung kasi, mga tao kasi na yung mga dayo dito sa Maynila yon. Galing Caloocan, galing Pasay, galing Taguig, galing mga
Ha?
Pero Pinoy pa rin.
dayo. Pero sabihin mo nga natin na mga tao pa rin yan.
Pinoy pa rin. Pinoy pa rin.
Pero alam mo kung pinaka-point niya doon, gagawa sana niya ng mga pwesto yon, yung Pasig na yan, gagawan sana niya ng ano, doon niya ililipat. Kaso hindi na-aprobahan sa Senado.
Pero may bayad yun.
Eh, pagdebate ka rin?
Ah, hindi. Eh.
May bayad yun. May tara yun.
Ah, hindi.
Kalokohan na walang tara yun.
Ganito yan. Ganito yan. Ang tara kasi na yan, mayroong legal at mayroong hindi legal, illegal. Pero mo, nagbibindor ako. Dumaan ako. Ang dami ko kasi dinaanan na eh.
Oh.
Nagbibindor ako noon eh. Ganito yan.
Debate ka dyan.
Yung naitatara ko, halos almost 600 to 700.
Dami ka dyan.
Kumikita naman ako, mahigit 1,000.
Vendor ka niya.
O, vendor ako niyan. Sa City Hall mismo, tsaka sa Pedro Gil.
Al oh.
Oh, ganito nangyari. Mamaya-maya, paghapon na, ang alas 3 na, mag-uumpisa na yan magsisidatingan. Andito sila, oh. May dala-dalang, oh, yung para kay tata ganito.
Ayun o, camera. Ticket, ticket.
Oh.
Kay Tata Ben, tata ganito, tata ganito.
<laughs> Madamay ka dyan.
Aabot ng 600 yan. Pero yung mababayaran sa City Hall, 50 pesos lang. O yung 550, mapunta doon sa mga ugag. Yung 50 lang mapunta sa City Hall. Kung tanggalin yung 500 na yun. O di dapat may pambaon na yung mga anak ko sa pag-aaral.
Eh marami din naman kasi tauhan ni Isko na ano eh.
Wala.
Abuso eh.
Wala. Lahat ng pinulot sa kangkong, ito kitang-kita ng mata ko, nandun ako eh. Sabi nga nung isang mataas, ano ba itong si Mayor? Si Mayor? Bakit alam na alam niya kung saan babanatan yung mga video karera?
Mas ka dyan, uy.
Oo.
Tangina mo.
Kasi ang kadalasan ginagawa ng mga pulis, ang kinukuha lang talaga yung mga monitor lang.
Ang ina ginagawa namin. Tangina niya, wala mo na manonood ah.
Monitor. Kinukuha, inaakot yung monitor. Inapapalitan naman yung monitor eh.
Talaga lang.
Oh, pero yung motherboard, hindi kinukuha.
Gago, magbay manonood. Sila Kennedy yan, guys.
Ayun lang.
Close.
Oh, pero pag nung si Isko, talagang minamaso niya yung motherboard ng ano, ng video karera.
Wala, sira.
Okay no?
Pag nawala yun, wala na talaga ang video karera.
Wala. Seryoso sa buhay.
Pag natanggal yung ano, nawala yung ano, nawala yung motherboard. Pag yun ang kinuha ng isang ano, kumukuha na yan, wala na talaga yung motherboard. Huwag lang ipapatubos.
Talagang Isko ka talaga, no?
Road trip.
Eh, Isko! Hindi, wala nang katulad si Isko dito.
Ano nakakagutom yung usapan nila.
Maring hindi pa pinanganak ang makakatulad sa kanya.
Pero ayaw mo talaga kay Honey Lacuna, ha?
Kupal yan eh! Sabi ko nga, kahit patawag niya ako, sabihin ko sa kanya kung bakit ko siya, ipatutunayan ko sa kanya.
Kupal siya, kupal guys, kupal.
Oh.
Tapat nga naman siya eh. Tapat at totoo. Ayan oh.
Oh, hindi pwede yung tapat. Hindi pwede yung totoo.
Guys, 2-5 daw.
Pero ang
Oh, ang pinakamaganda dito, matapang at may malasakit.
ano naman kay Honey Lacuna, puro senior eh.
Ha? O senior?
Oo, oh, malay mo mag-senior ka na.
Eh, ha?
Oo, oh, man.
Uy, senior!
Isko ka pa rin.
Senior, sabi nga, ang sabi nga doon, ginawang 500 yung 1,000.
Wala ka na ng 2,000.
Oh, saan doon ang ano?
Paano yan pag pumalo ka na ng 60, hindi ka na makakaroon ng senior.
Wala, tapos na.
Ang pinakamaganda, pinakano dyan, alam niyo
Talo na. Talo na sa scatter.
si, ano, si Lacuna talaga. Mahina talaga eh. Hindi niya nakikita yung nasa ibaba eh. Wala, hindi talaga siya pwede dyan.
Ha?
Tama lang yan na hihinto na siya. Yun ang pinakaano dyan.
Pero ano naman din si Honey Lacuna?
Ito, mas maganda pa nga itong si SB. Sabi ko nga sa inyo, kung si SB at saka si Honey Lacuna yung maglalaban, taob yan si Lacuna.
Ano? Ikaw, ano masasabi mo? Ano?
Okay naman yan sila kuna kasi libre yung doktor door to door.
Doktor, yung online?
Oh.
Oh!
Doktor, doktor, doktor online.
Online puta.
Oh, door to door doktor.
O di, yan nga yung sinasabi ko. Sabi nga niya, sabi nga ng ibang mga kalaban niya, sabi niya, itong si Honey Lacuna, hindi niya naiintindihan kung ano yung nasasakupan niya eh.
Taas tawa ko, Jo.
Oh, yan ang katunayan na hindi mo naiintindihan yung nasasakupan mo. Ay, alam mo ba na lahat yan pwede mag-online? Alam mo ba na lahat yan may cellphone? O, paano na magpa-check up yung ano kung walang cellphone?
Camera pa yun eh.
Paano na magpa-check up kung hindi marunong mag-online? Pero yun naman, ay na ano naman, nung sinita na siya dyan, eh, nahinto naman niya yan. Pero wala eh. Nadungisan na eh. Hindi na niya nuobra. Karma-karma lang naman yan eh.
Pero 100% Isko ka talaga.
Eh, isko tayo. Mag-isko ka na rin.
Di, subukan muna natin si Mara Tamondong, baka sakali. Kilusan, bagong lipunan.
<laughs>
Oo.
Nananawagan ako kay Rakman.
Ala.
Oo.
Yan lang, alam mo kung ano lang pag-asa niyan?
Rakman, lumabas ka dito, Rakman.
Ano natin ng bago, no?
Oh, bago, bagong lipunan.
Alam mo kung ano lang ang pag-asa? Ang pag-asa lang niyan, di-disqualified niya si Isko. Si SB at saka si Honey Lacuna.
Kasi, sabi ni BBM, dumating na ang bagong Pilipinas.
Pero kung si Honey Lacuna lang at si Tamondong, eh Tamondong na ako. Wala, kulilat na talaga yan sa puso ko eh. Si Honey Lacuna eh. Di na obra yan. Pero mo, yung nga kwento ko sa inyo,
Dalihan mo.
Hindi nagpakita sa amin yan nung may problema kami. Halos nandun na kami sa pinto, luluhod na. Hindi nagpakita yan.
Saan problema? Toda?
Ay, hindi ko na sasabihin na yan sinasabi ko. Hindi ko na binabanggit yung nakaraan eh, kasi naka-move on na ako eh.
Yun, yun.
Oh, di ba? Naka-move on na ako, pero hindi ko na
Move on na, move on.
Ah, kaya palang
binabanggit. Eh, hindi naman.
Kalimutan na yung mga nakaraan.
ano ka kay Ali Lacuna.
Oh, eh, kaya sabi ko nga sa'yo, kaya kong patunayan na kupal siya.
May hinanakit ka pala, no?
Honey Lacuna, kupal ka!
Kaya kong patunayan. Pero mo isang politiko ka, ikaw yung tatay at saka nanay ng isang bayan. Pag nag-iikaw yung anak mo, hindi ka niya matawagan, hindi ka niya makita. Sa tingin mo, kung tatay ka, nandiyan nag-iikaw si anak mo. Oh.
Ba, fight ba, fight ba,
Sa tingin mo, nag-iikaw yung anak mo, nag-iyak na sa paghihirap, sasakluluan mo ba? Hindi.
Bakit? Kaya ba ng isang single parent ang gawin tatay at nanay?
Trip News!
Hindi nga, eh, ikaw ba?
Oh.
Ikaw bilang isang ama, bilang isang nanay.
Siyempre kapag yun na nga yun eh, babae siya.
Suntukan yan, oh. Suntukan yan, oh.
Kaya ba niya yung single parent sa ano?
Alam mo, sa isang policy lang ng isang mayor, isang policy lang ng isang presidente, pulisiya lang yun ha.
Pag ginanon yung
Lahat ng lumalabas sa bunganga niya, pulisiya yun. Kung ano man sasabihin niya, kung ano man mababanggit niya, automatic yung sumusunod yung mga tao niya. Yan yung pulisiya ng isang mayor o isang presidente.
Yon, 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 yon!
O, di ba? O, siyempre, isko tayo. Nakasombrero ako.
Isko?
Mara Tamundong.
Kailangan ko bang itanong yan?
Ako ano, Ali Lacuna ako eh.
Lacuna pala si
Kaya wala, iiwan niyo na yan kami. Mag-isko na kayo. Kung hindi sana si Isko, eh kay SB na tayo.
Una, maganda pa, si Ali Lacuna.
Yun oh, maganda oh.
Matangkad.
Perfect.
Oh, sexy.
Libre doktor door to door.
Oh, doktora.
Matangkad ba yung ganon? Ganon?
No?
Ha?
Saan ka pa? O, Cisco.
Maganda, libre doktor door to door.
Oh,
Ah.
Kalinga sa Maynila.
artista lang.
Pogi naman.
Pogi naman, yun oh.
Artista kaya ano?
Alam mo, nung nakaharap ko yan si Isko, ito nakaharap ko mismo yan sa isang lamisa lang kami.
Eh si Renzo. Pogi naman.
Di man lang ako nakaramdam na kumbaga iba yung tingin sa amin, na mababa masyado yung tingin sa amin. Hindi ako nakaramdam. Nakaharap ko na yan sa BGC.
Yun.
Personal. Oh. Para sabihin ko sa iyo, nung panahon na yun na lumuluhod na, halos lumuluhod na kami sa harap ni Lacuna. Kung si Isko lang yun, sigurado ako 100%, 101% lalabas yun sa opisina niya. Lalabas yun.
Di ba naging tao kayo ni Isko?
Ha?
Naging tao kayo ni Isko, di ba?
Saan?
Sa Quiapo.
Ha? Ay, hindi! Hindi ako kahit kailan nakita naging tao ni Isko.
Sige, suntukan yan mamaya kayo, Jo. Suntukan mamaya yan.
Hindi tayo kilala niyan eh. Nagkita tayo, nagkita ko siya, nakaharap ko siya, pero yung sabihin na kilala niya ako, tao niya ako, hindi. Labo.
Talagang Isko ka talaga.
Isko kasi nakita ko naman talaga yung ano niya eh.
Kabutihan.
Kabutihan niya eh. Mabuting tao yan. Maniwala ka sa akin, mabuting tao yan.
Ako yan si Isko.
Sayang lang at hindi naging presidente yan.
Ako si ninong ko yan sa kasal pero Mahra Tamondong ako eh.
Eh, bagong Pilipinas ka naman eh.
Oh, kita mo?
Kaya dumating na nga yung 20 kilos eh.
20 kilos. <laughs> Puto na ka na. Iwan mo na yan.
O kasakali kilos ang bagong lipunan.
Wala yang kwe. Pero kung Honey Lacuna man at saka Tamondong, Tamondong na ako. Kahit lagyan pa ako ng 1 milyon sa dibdib.
You know?
O, di ba?
Sa milyon guys, sa milyon.
Sa milyon.
Ito ba yan?
Kung Honey Lacuna lang at saka Tamondong, magtamundong na ako kahit nalagyan pa ako
O, pera nyo na, 2 milyon.
Ako team scatter pag 1 milyon na.
ng 1,000 sa dibdib.
1 milyon, ang laki nun, Papa Rod.
Hindi ko ipagpalit yung prinsipyo ko. Kapag mabaho ka, mabaho ka talaga. Wala akong pakialam sa pera.
May madu.
Lalo na pag nanggaling sa'yo. Ganun ako.
Yan si Kuya Robs, may panindigan.
Uy, Robs yan.
Tunay ang tapat.
Totoo yan.
Follow nyo to guys, follow nyo to ha. Pobreng Manunulat.